Kaso, magulo na Tondo ngayon eh.
Magulo na.
Maynila, magulo na rin.
Pero,
Dati, si Yorme nakaupo dito, boss, lagi siya rumoronda paggabi.
oo, tawagan ka ngayon.
Yorme, magulo na po yung Maynila ngayon. Lagi na lang po kami inuuli dito. Kung kayo nakaupo, hindi nyo pinapabayaan yung Maynila.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Eto. Eto, nagpresenta. San Linggong. San Linggong hindi lumalamon. Si Kuya ng e-trike.
Kuya, tala, magandang tanghali po, kuya.
May, may tanong lang kami, Kuya.
Oh.
Kung makikita mo ulit si Yorme, saan mo siya gustong makita? Sa Maynila o sa Senado? Walang tama o maling sagot.
Kung Maynila, Maynila. Kasi doon siya nakilala sa Manila eh. Lalo sa Tondo, doon siya nakilala sa Manila.
Taga Maynila ka ba? Hindi.
Taga Tondo ko.
Taga Tondo.
Kaso, magulo na Tondo ngayon eh.
Magulo na.
Maynila, magulo na rin.
Pero,
Dati, si Yorme nakaupo dito, boss, lagi siya rumoronda paggabi.
oo, madaling araw nga eh, no?
Lagi niyang inaalala yung mga bata Maynila talaga. Kasi lagi siyang nag-iikot.
May malasakit eh, no?
Siyempre, may mga nagiinuman.
Ah,
Siyempre, sasaway niya yun, sasaway niya. Boss, sasaway niya ni Yorme yun.
yung mga police station, pinapasok niya, no?
Baka pwede. Pinapasok niyo. Siyempre, sana, bumalik na si Yorme dito eh. Tulad yan, sa Maynila, magulo, lagi na lang kami inuuli.
Eto, meron kang pagkakataon kasi nanonood sa amin si Yorme. Manawagan ka ngayon.
Yorme, magulo na po yung Maynila ngayon, lagi na lang po kami inuuli dito. Kung kayo nakaupo, hindi nyo pinapabayaan yung Maynila. Eh, sana bumalik na kayo, Yorme. Balik na kayo dito, balik na kayo sa Maynila kasi doon kayo nakilala eh. Pero dadarating rin yan sa Senado, Yorme, kasi dito kayo nakilala sa Manila kasi lalo sa Tondo eh.
Alright? Para sa'yo, makakapaghintay yung sa Senado, no?
Siyempre, boboto ko si Yorme. Number one sa akin si Yorme, number one.
Number one, number one!
God first, taga Tondo ko eh.
Yo, saan ka sa Tondo?
Tondo, Dagupan.
Dagupan, saan sa Dagupan?
Barangay fifty-two, fifty.
fifty-two. Alright, thank you.
Yun.
Kay Galima.
Sana bumalik na yun. Kay Galima po, kaya kay Aguilera, kay Aguilera.
Kay Galima, alright. Kay Chairman Galima. Maraming salamat, pala mo.
John John po. Ah.
Oh, shout out John John. Maraming salamat. Napakaganda ng sagot niya.
Paki, ano na lang po, i-follow.
Ah.
Nagba-vlog din po ako eh.
An anong pangalan? Ito, promote mo na dito.
John John Roque.
John John Roque, R O Q U E.
Paki-follow na lang, paki-follow.
Alright, thank you, John John John.
Oh, Yorme.
Alright.
Two joints, two joints tayo.
Two John. Ito si tatay, baka meron di sasabihin si tatay.
Yorme, Yorme, shoutout sa'yo, Yorme. Bumalik ka na.
You know, bumalik ka na.
Marumi na naman yung Maynila, marumi, marumi na naman.
Tay, ito malupit na tanong lang ha.
Marumi, iniwanan mo. Kasi lagi ka na.
Just in case na makita mo si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator?
Maynila.
Bakit, bakit, bakit sa tingin mo? Para sa'yo?
Dati, eh, ano, ang bilis niya sa dati may nanay ako senior, madalas magpadala sa amin ng ano.
Yung five hundred a month, mabilis.
Oo, mabilis siya tsaka yung nagbibigay ng mga mga food pack.
Yung food pack, buwan-buwan yun eh, no?
Oo, ang bilis, ang bilis magbigay ngayon tagal.
Ah, matagal po. Ah.
Eh, ito naman eh, wala naman.
Ngayon, naghihintay nanay ko ng social pension eh. Baka makalawa pa magbigay.
Ito.
Papadyak lang ako.
Uh, ayun, nagpapadyak si tatay. Ito, tay. Ito, pagkakataon mo na. Nanonood kasi sa atin si Yorme. Kung meron kang gustong sabihin kay Yorme, ito na yung pagkakataon mo. Anong gusto mo sabihin kay Yorme?
Hingi ka sana ako ng konting tulong. Kasi itong mata ko malabo, malabo lang. Katarata to na ano na operahan na to. Kaya lang ito ngayon malabo.
Ah, itong kanan mo, malabo.
Ito itong kanan. Kasi hindi na nakapag-hulog ako sa PhilHealth. Dati naghulog ako eh. Padyak na lang ako kasi.
Padyak ka na lang. Eh, kausapin mo si Yorme na bumalik.
Idol! Bumalik na sana sa ano, mayor, <laughs> sa Manila. Taga-Rabago ako sa Juan Luna. Alam niya yun.
Raha, bago. Alam niya.
Pupunta siya ron.
Parang uh, nalulungkot ka tayo.
<laughs> Papakita.
Kaya mo, may awa ang Diyos, di ba? May awa ang Diyos. Hindi yan natutulog. Ikaw ba tumatawag sa kanya?
Siyempre sa kanya tumatawag ako.
Uh, tawag lang ng tawag.
Ito,
Kasi siya lang naman talaga yung bottom line natin eh.
dapat bumalik na lang ulit siya sa pagka-mayor.
Makakaraos ka. No, sa pagka-mayor gusto mo. Alright. Sige, sige. Thank you, thank you. Salamat tay. Ano pangalan mo?
Oscar Capuno.
Oscar Kapulong ng Rahabago.
Rabago, Juan Luna, ang barangay namin, one five eight, Zone fourteen.
Okay, maraming salamat tatay. Thank you so much sa yung ano. Thank you.
Kurap, katim natin.
Gusto mo bumalik na si Yorme?
Bumalik na, Yorme, bumalik ka na. Kasi marami ng kurap. Ikaw lang inaantay dito kasi ayaw mo ng kurap eh.
Pero ang makakaintindi lang yan talaga kapwa mga Man Manileño eh, no?
Mga Manileño talaga, lalo mga taga-Tondo, mga...
Yun ang talagang ma ma may makakaintindi eh, no? Yun, dinikit na yung mga sticker natin, no?
Mm.
Subscribe mo kami, kuya.
Yan. Oh, follow, follow natin, follow.
Subscribe mo rin si kuya John John Roque.
John John Roque, nagbablog lang tayo sa mga pasero.
Anong vlog? Bato to pasahero, alright?
Oh, yan. John John Roque lang.
John John Roque. Thank you, thank you, thank you.
Kobe, alam mo yung COVID, di ba?
Oh, may COVID.
Siya, nagbigay siya every month ng ano, food pack.
Ah, food box. Ah, yung food box. Food box.
Yun lang, yun lang.
Hindi na tatandaan nyo. Maraming salamat, ma'am. Salamat. Medyo tinitingnan ko eh. Tinitingnan ko kung mahirap nga bang sumagot eh. Maynila, as mayor. Siguro kung hindi ka taga rito, medyo mahihirapan ka, no? Tama nga naman. Kanya-kanya eh, no? Kanya-kanyang kuro-kuro. Pero alam mo, hindi rin eh. Merong iba, ibang lugar. Alam nila yung sasagot nila eh, no? Kahit na hindi sila taga Maynila.
Ah, dito pa rin tayo sa Claro M. Recto. Partikular sa Divisoria para tuklasin, ay mali. <laughs> Para alamin ang mga kuro-kuro o opinyon ng bawat netizen na lumalarga rito. Hindi, kung ikaw ang papipiliin, saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator naman? Yan, magandang ano yan. Pag-isipan mo, maigi. Wala naman tama o maling sagot, syempre. Opinion.
Ito na lang.
Maynila, bakit?
Eh, taga Maynila talaga yan eh.
O, uh, taga saan ka ba?
Taga Maynila talaga ako.
O, uh, ano lang yung mga proyekto ni Yorme, natatanda mo?
Tatandaan mo.
Marami rin, siyempre.
Gaya ng?
Eh, para lang namin sa eskwelahan.
Sa eskwela. Ay, oo.
Isang eskwelahan lang kami galing yan.
Ang ganda ng eskwelahan ng ano ngayon, yung almaryo, nakita mo?
Tondo ay. Tondo ay ako.
Aircon, di ba?
Tondo ay din ang high school yun.
Nag-e-eskinol ka ba? Namumula-mula mukha mo. <laughs>
Ganun talaga ako.
Kung nanonood si Yorme ngayon,
Ano pangalan mo?
Alfredo.
Alfredo. May sasabihin sa'yo si Batang Kalye.
oo, kung nanonood si Yorme ngayon, anong masasabi mo sa kanya?
Yun, oh. Nanonood yun sa amin.
Oo,
Nanonood yan sa amin.
Sabihin mo na.
nanonood yan.
Sabihin mo na.
Sabihin mo na anong gusto mo sabihin.
Ayuda!
Ganun.
<laughs> Okay.
Okay. Pag maganda kasi pag siya mayor.
Ayan, maganda.
Marami kaming ayuda lalo sa P W D. Oh, lalo ako. Proud din ako dun. May P W D ako eh.
Ayan. Ikaw kaya?
Ikaw.
Para saan?
Ikaw, Maynila, Senado.
Manila ka, tangi. Manila, siyempre.
Oh, Maynila ka daw kasi.
Lihitong taga, lihito mong taga Manila yan.
Bakit?
Taga Maynila rin ako eh.
Ah, Maynila.
Eskwela niya, pinanggalingan niya, isa lang sa amin.
Tondo High.
Oh, Tondo yan.
Tondo High.
Tondo High kayo.
Din ako ng Tondo.
Tagalog lang kayo. Mga batang kanto.
But,
Siya naglipat ng logo ng Tondo High.
ah, yung ano, yung
Nilagay dati sa Moriones yan.
tapos binalik niya sa Tondo High.
Pero siya na nagbalik kasi alma mater, yung babae nakaganon.
Yung ano, yung Pugad Lawin. Ay, ano? Oh, yung babaeng gano'n, gano'n, yun.
Mm.
Inalis kasi yun dun eh.
Alma mater niya yan.
Tapos binalik niya.
Isang eskwela lang kami niyan. Galing. Alma mater namin ang Tondo High.
Gaano mo maka, gaano mo, oh, gaano ka kasolid kay Yorme?
Talaga solid ako. Maynila ako eh. Taga Maynila talaga ako.
Dahil dyan, sabihin mo yan sa kanya, Yorme! Hindi, joke lang.
Hindi, talaga taga Maynila yan.
<laughs> Hindi, nanonood sa atin niya, nanonood sa atin niya. Ito yung hinihintay niya.
Talagang lihit.
Gusto niyang marinig yung mga gusto ng mga pulso ng tao.
Yung mga ano niya.
Alright? Thank you. Sir Alfred, may asawa ka na?
Thank you, Kuya. Thank
Oh, meron.
Ilan?
Isa.
Ang anak?
Isa lang.
Isa lang. <laughs> Joke lang. Si Nanay! Question!
Hapon, Nay. May tanong kami sa'yo, Nay. Kung sakaling ah, ano, gusto mo makita si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa, Pina- sa Senado ba or sa Maynila?
Maynila.
Sa Maynila.
Bakit?
At bakit?
Oo, kasi da- nakita na namin yung serbisyo niya.
Uy, solid ba?
Oo.
Sample ng nagawa niya na eh.
Sa?
Sample ng ginawa ni Yorme na natatandaan niya.
Ay, marami na dito nagawa yan. Maganda. Kaya kung babalik siya uli dito, dito kami uli.
Ito maganda.
Loyal kami sa kanya.
Nanonood siya sa channel namin.
Yes.
Ay.
Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo na.
Yes, anong mensahe mo?
Basta kami solid kami dito. Yorme pa rin kami.
Kung babalik siya, boboto niyo.
Yorme pa rin kami.
Solid?
Solid.
Hep hep!
Depep! Hey!
<laughs> Ano pangalan niyo po?
Yorme pa rin kami.
Ang pangalan niya, Nay?
Nay Gloria.
Nanay Gloria
Nanay Gloria, thank you.
Nay Gloria.
Asuncion. Para sa kanya, Yorme.
Basta babalik siya dito.
Kasi maganda ang serbisyo, patakaran.
Patakaran.
Alright, thank you, Nay.
Thank you, Nay Gloria.
Tatay, Kuya.
Survey lang po kung uh, gusto niyong makita si Yorme sa Maynila ba or sa Senado?
Maynila as mayor, senator, senator, senate as senator.
Ay, dalawa?
Dalawa.
<laughs> Pwede ba hindi?
Pwede. Bakit hindi? Pwede, di ba? Bakit?
Bakit naman po?
Parehas may kalalagyan.
Diyan na sa Senado na lang para makagawa siya ng ibang batas.
Kasi na, ayun, totoo yun.
Para maiba naman.
Yan. Nagawa na ibang batas.
O, pwede kasi siyempre para iba naman ang line-up ng senator, di ba?
Para maiba naman.
Alright.
Yung line up natin.
Siya ang tagalitis, tagagawa ng batas. Ano po ang pangalan niyo, tay?
Dindo Garcia.
Salamat, Sir Garcia.
Thank you.
Thank you, thank you. Para kay tatay, senator. Para maiba naman, para makatulong at mas malawak. National.